Mister Tado.
Lahi ng matatapang. Hindi bumagay yung uh, pangalan nyo dun sa performance nyo. Kasi parang pang-gay yung...
Ano pang gay? Ano yung masama sa pang gay?
Ah...
May, may, may problema ka ba sa mga bakla, Tado?
Ah...
Meron.
Hindi naman. Uh, just read my shirt.
Ano nakalagay? Sabi ni Tado, di bali na ang magnakaw kaysa mamakla. Tado, gusto ko lang sabihin sa'yo na maraming bata ang nanonood at nakakabasa ng mensahe mo ngayon. Ang pagnanakaw ay masamang gawa na ikinukulong. Ang, ang mamakla, walang nakukulong sa lalaking pumapatol sa bakla. Tandaan mo.
Kaya dapat magmahalan tayo.
O, magmahalan tayo, dapat may respeto tayo sa kasarian, sa kagustuhan ng ibang tao.
Lahi ng matatapang.
At ang pagiging bakla ay hindi kaduwagan. Ang mga lalaki, hindi lahat ng lalaking straight ay hindi bakla. Tandaan mo yan.
Yan.
Ang lalaking hindi marunong, ang lalaking hindi marunong na tanggapin ang katotohanan ng buhay ay ang totoong bakla. Tandaan mo yan.
Ang mga gipit, sa bading kumakapit. Buti na lang.
Pero ang gipit, kung ganyan ang itsura, walang baklang magpapakapit.
Ay, lahi ng matatapang. Buti na lang may props kayo at uh, maski pa paano eh, nadagdagan yung uh, inyong mga pag-indak. Pero tapon nyo ng maayos yung uh, props nyo ha. Ito nga uh, score para sa inyo.
Thank you, Tado.
Pasensya na kayo ha, naging masyado talaga akong emosyonal sa pagkakataong naapektuhan talaga ako sa sinabi ni Tado. Gusto ko lang maging totoo at gusto ko lang itaas hindi lang ang sarili ko, kundi lahat ng baklang nabubuhay sa mundo. At pati na rin lahat ng mga magulang na may anak na bakla. Gusto ko lang sabihin sa kanila na walang nakakahiya sa pagiging bakla. Okay. Tado.
I love you, friend.
I don't love you, Tado.
I can't love you.
I don't love you. Okay. At bag, ba, bukod kay Tado, na gusto kong talagang questionin, gusto ko rin talaga nga, ayokong katigan yung sinabi ni nanay kanina. Pasensya na po, ah, hindi lang rin po ako sumang-ayon sa, sa paniniwala niyo sa sinabi mo na ang Pilipino ay walang disiplina. Maari pong may mga Pilipinong walang disiplina, pero hindi ang buong lahing Pilipino ay walang disiplina. Dahil marami po talagang taong walang disiplina, pero hindi lang mga Pilipino, may mga ibang lahi din na walang disiplina. Sa buong mundo po, nagkakaroon ng ganyang mga pangyayari na nasasalaula ang kapaligiran. Hindi lang yan lahat kagustuhan at kagagawan ng Pilipino. Okay. Mapunta tayo dito sa grupong ito. Kundi dahil sa inyo, walang kaguluhang nangyari sa showtime ng Kundi dahil sa performance nyo, walang pagkakaiba-iba ng opinion at walang nagkakaganito. Sana hindi na kayo nagpunta. <laughs> Hindi, joke lang. That was a very persuasive performance. Napakaganda ng mensahe. Yun nga lang, ang, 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 ang talagang uh, punto ng programang ito, hindi naman basta mensahe lang. Kailangan maaliw natin ang mga nanonood kasi yun talagang kailangan natin sa panahon ngayon. Maaliw tayo, magkasama-sama tayo sa isang oras na dapat lahat tayo naaliw lang. Okay, mas gusto ko sana kung yung mga props, kasi hindi lahat nag-rap, di ba? May mga hindi naman nag-rap, kaya sabi ko, anong ginagawa ng iba hindi naman nag-rap? Yung isa may hawak lang na payong, sira pa. Diba? Sira na yung payong, wala, sira naman pala yung payong, sana pinagawa niyo muna kay Tado. Total, hindi naman siya busy nowadays. Okay. So, sa susunod, kung mananalo kayo, kung sakasakaling mananalo kayo, yung mga nagtatapon ng basura doon na wala masyadong ginagawa, sumayaw kayo habang nagra-rap yung iba para lahat, para collaborative effort, magkaisa-isa tayo, di ba? Tama, Tado?
Ah, ah, di, hindi ako nakikinig eh.
Okay. Hindi ka talaga marunong makinig kasi bastos ka.
To Dario Orense and Albert Ornado. And um, Vice, kung mabait ako, sobrang mabait ka. Sobrang mabait, very composed and decent.
Yeah.
I not only love you, but I also admire you very much.
Yes. Um, thank you so much, Priscilla. I love you, Priscilla.
Just wanna let it very clear, okay?
Magaling ang ah, intro, may kasabihan pa, yun yung part na nagustuhan ko dun eh. Bibigyan ko rin kayong kasabihan. Depende sa konforme, ang importante, mahalaga. Kumbaga sa dessert, yung performance nyo, eh halo-halo. Small size nga lang. Eto, score nyo.
Thank you. Ikaw naman, Vice! <laughs> Sabi ni Gladys, etong bagay sa inyo. Pipindot siya ng number, sabi niya, ano ba? <laughs> Hindi ba pala siya decided? Siya na pipindot.
Hindi pa niya alam, di pa siya sure.
Okay, alam mo dahil sa inyo, buong Antique nakatutok ngayon sa Showtime. Magandang umaga sa mga taga-Antique. At buong Marikina rin nanonood ng Showtime. Taga Marikina ka pala, Tado.
Ah, oo, at ah,
Anong, anong distrito ka dyan?
ah, District one, binabati ko yung twenty thousand five hundred eighty-nine friends ko.
Um, ah, taga, kumandidato ka pala dyan.
Munti ka na manalo.
Oo, hindi ka nanalo. Ngayon alam namin kung bakit. Okay. Ang dami kong kaibigang bakla kumandidato nanalo. Okay. Itong grupong to, tama yan, ipagmalaki kung ano kayo. Kung taga, taga Antique kayo, ipagmalaki nyo yan. Walang masama sa pagmamalaki kung ano kayo. Kung hindi nyo tatanggapin ang mga sarili nyo, walang gagawa nito para sa inyo. Tandaan nyo yan. Bongga. Cute! Cute yung performance. Gusto ko yung uniformity ng itsura. Pare-pareho ng buhok, pare-pareho ng damit. Halos pare-pareho na nga kayo ng itsura eh. Talaga, ng mukha, lahat. Natuwa ako yung kintab ng buhok. Kaya lang, pareho ko yung hip-hop at saka dun sa una. Parang mas nag-enjoy ako dun sa una. Pasensya na ha. Pero mas naaliw kasi ako dun sa una. Pero hindi pa naman ito ang huli ng mundo. Okay? May mga